Good morning po mga kalaki at syempre po gumising na kayo dahil alas otso na po ng umaga at syempre mamimigay na po tayo ng mga three-digit lucky numbers Pilipinas po at abroad. Napakadami na pong napanalo natin last year at syempre ngayon po gusto ko ikaw naman po ang manalo ngayong January. Mapasama ka sa book of uh, winners namin. Syempre ito mga ibibigay natin mga lucky numbers na to, sinumada natin mabuti kaya ito na po ang three-digit lucky numbers: Taiwan zero two seven, Malaysia one one three, Dubai two eight four, Hong Kong one nine five, Singapore three eight seven, China two six one, Texas zero three nine, Israel eight five zero, Las Vegas two four five, Alaska one four eight, Saudi nine nine three, Japan two eight seven, Italy one six one, Germany five seven two, Korea three nine eight, Greece one two seven, Canada two eight four, Mexico nine two two, Australia three one nine, New Zealand six six three, India two two eight, Philippines five seven seven, at Thailand one eight six. Ayan po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers. I-rumble nyo ha, para hindi na maulit yung mga last year na hindi nila nirarumble tas lumalabas. Okay, good luck mga kalaki. Ingat!